Adunot flood control. Amta no haji style ni na program.
Noong nakaraang linggo, ipinost ng isang netizen ang ginagawang flood control project na ito sa Sitio Banaw at Sitio Adonot sa Barangay Ambuklao, Bokod, Benguet. Hindi pa man kasi natatapos ang nasabing proyekto, bumigay na agad ang ilang parte nito.
Apay nga si nga alangan na niya man 12 mm mat.
Ang nasabing post ng netizen nakarating sa tanggapan ni Bokod Mayor Eric Don Ignacio at kahapon personal niya itong ininspeksyon. Dito isinumbong sa kanya ng mga residente ang di umano'y substandard at pautay-utay na paggawa ng proyekto. Bukod sa maliliit ang mga ginamit na bakal, hindi pa ito natatapos. Nakita rin ng alkalde na nagkabitak-bitak na din ang mga dike. Maninipis rin ang inilagay na semento.
Meron kasi kaming inorganize na team na nagpunta to check on the status of the projects. Nakita natin na may mga portion na hindi pa tapos, no? Lalo na rin sa may portion ng Banao, no? Meron pang hindi tapos, at pati dun sa banda ng Adonot, meron pang hindi tapos. So actually, naabutan namin yung ilang heavy equipment na nagtatrabaho and some mga laborers na nagtatrabaho doon. And meron pang section na hindi pa talaga nasimulan. Meron pang section na kulang eh. So for now, ganun yung status ng project.
Base sa project billboard ng proyekto, sinimulan itong gawin ng Universal De Leon Construction and Aggregates at ng SEG Construction and Aggregates noong ika-11 ng Hulyo taong 2024 at dapat tapos na daw ito noong February 19 ngayong 2025. Pero 6 na buwan na ang nakalipas mula buwan ng Pebrero, 64.05% pa lamang ang natatapos.
May nakasalubong kami doon ng mga, I think from DPWH, from the region, sinasabi nila na mukhang mag-a-apply for extension. So yun lang yung sinabi nila. And we don't have other information kasi nga, I think it's a common knowledge na hindi naman nagpapaalam ang DPWH sa mga local government units. So talagang kami, wala kaming kaalam-alam, wala kaming information regarding sa mga projects na ini-implement nila within our territorial jurisdiction.
Ayon sa alkalde, bagamat may naibigay na sulat sa kanila ang DPWH tungkol sa proyekto, nasimulan na raw nila ang paggawa ng mga ito bago pa man umabot sa tanggapan ng bayan ang liham ng ahensya.
Although meron silang binigay this year, no? In fairness naman, meron silang binigay last, ka-assume ko lang nung July, meron silang list ng projects na sabi nila, ito yung mga projects na mai-implement sa munisipyo ninyo and we're asking permission and for the tree cutting permit na i-apply namin. Pero actually, nasimulan na yung mga project na yun, unfortunately. Medyo parang merong mga projects na nasimulan, saka na lang binigay yung sulat. So parang ilang months ago na nasimulan na yung project.
Ngayon lang dumating yung sulat, parang ganon.
Isang portion lang din daw ang natatapos sa proyektong nagkakahalaga ng higit 147 million pesos.
Doon sa upper part ng bridge, no? Kasi dalawa yun eh, yung sa bridge, yung upper part saka yung lower part. Yun yung hindi namin alam kung kasi walang information eh, walang identifying information. So yun, ongoing pa rin po yun. Pati yung sa baba, yung 147 million, meron mga portions na hindi pa talaga na semento or nasira nung, I think nasira nung bagyo. And nandun na nakatiwangwang, wala pang, hindi ko alam kung anong gagawin ng contractor, kung what you call this, i-repair or what, no? So, nung recently na pumunta kami, doon sa lower portion, walang, I think walang nagtatrabaho eh. Walang mga personnel doon. Doon sa upper portion, merong nagtatrabaho nung pumunta. May dadatnan kami.
Sa patuloy na paglitaw ng mga maanomalyang flood control projects sa probinsya ng Benguet, isa lamang ang bayan ng Bokod sa may mga malalaking proyekto na kung tutuusin ay hindi naman mapapakinabangan ng mga residente. Bukod kasi sa hindi akma ang mga lugar kung saan inilagay ang mga ito, substandard rin ang pagkakagawa na kung hindi agad maaksyonan ay maaaring makapagdulot ng mas malaking dilubyo sa hinaharap. Dagdag pa ng LGU, wala rin daw silang alam tungkol sa proyekto. Plano naman nilang makipag-ugnayan sa DPWH tungkol sa detalye ng proyekto. Vanessa Bugtong, RNG News.